So ngayon mga kaod, dito tayo sa may Marikina Riverbank. So, kung saan ay may pasyalan na ating pinupuntahan. So alright mga kaod, ito, ang daming tao syempre. So ang oras nito is mga alauna na, alas 12. So ayan, daming security. So ayan, safe na safe mga kaod kasi daming security personnel. So ayan sila. And pwedeng tumambay dyan. And good for couple, kids. Kung wala kang pera, pwedeng tumambay-tambay dyan. So, ito ang giant Ferris wheel, oh. Pwedeng pwede dito tumambay-tambay or ikot-ikot. Nakita niyo naman yung lugar. So dyan, harap kayo dyan sa may ilog. Alright. So, the best din talaga yung Marikina pagdating sa December, ano. Yan, no? Kita niyo naman yan. And safe pa kasi kompleto ng mga security. Napakaraming security dyan na nag-iikot. Diba? So, ayan, medyo ano na to. Mag-aalas alauna na. Wala na ganong tao, guys. Pero meron pa rin. So, wala yatang oras exact na nagsasara sila, guys, kasi time na alauna, pack up na ako dyan. So, sarado lang yun ibang mga tindahan, ibang kainan. Pero marami pa rin bukas. So, hanggat may tao, bukas sila, guys. Alright, Christmas saya. Diba? So, eto, Becky Rental. Ay, joke lang. Bike rental pala mga kapatid. Ito yung magbabike dyan. So, ayan, Riverbank. Alright, kaya-kaya ng phone natin yan. Napakalupit niya, no? Oh, diba? Ang lupit ng zoom in tsaka zoom out. So, ito guys, ang pinipilahan, syempre, ang walang kamatayang hangover. Grabe yung pila niyan mga kaod. Maraming may gustong magtatanggal ng hangover, mga hangover. So, kitang-kita nyo naman gaano katakot yan, gaano ka-risky. So, hindi ko kaya subukan yung ganyang rides mga kauod. Grabe. So, ayan mga kauod, sa mga gustong mahilo, gustong sumuka, so try nyo ang rides na to. Pinipilahan ko yan. Kitang-kita nyo naman kung kakayanin na sikmura nyo, sige, laban. So, ako di ko kaya yan mga kauod. Nakakahilo na yung ganyan. Grabe. Kitang-kita nyo naman yung mga sakay, oh.
So hindi ko kaya subukan yan mga kaod. Kayo kung gusto nyo subukan, so dito lang yan sa Marikina Riverbank. Grabe. 360 yung spin ng ano, inuupuan mo. Diba? Ganyan siya ka-risky oh. Tapos para siyang humihinto pa oh. Oh. Diba? Parang nag-i-slow mo. So, nakakatakot. Diba? Hangover. Alright. Grabe. Sa mga gustong mahilo dyan, try nyo to. Diba? Gusto nyo makalimot. <laughs> Kung may pinagdaanan kayo at gusto nyo makalimot, let's try this ride. Diba? Grabe. Parang binalibag. Grabe mga kaod. Sa mga gustong may try, so subukan nyo na lang. Hangover. Diba? Malungkot lang hindi makalimutan kung may pinagdadaanan. And syempre mga kaod, nandito naman yung kanilang pinagmayabang na giant Ferris wheel. So eto siya, diba? Pabangis din.
Ano?
And of course, ito yung mga perya nila.
Yun, oh.
Marami guys, maraming pwedeng paglilibangan dito ng mga tao or mga bata.
Meron yan dyan, mga perya-perya, oh.
So meron pa dyan yung mga octopus, yung Ferris wheel, diba?
Pakalayo ni ate.
So ito naman yung food nila.
Nakasimangot siya ate.
Ang lupit nito, oh. Tulad sa Thailand, sa ano, Indonesia.
Parang sa India ko lang nakita yung pagkain na yun.
Yung potato chips na ano, buo, tapos hiwain ng manipis.
Meron pala yun dito.
Alright, galing.
Ayun, oh, yung potato chips.
So open na yan, open pa yan guys, alauna na.
Galing.
Diba? Pero yung iba sarado na siya mga kaod.
Potato na niluluto siya kaagad.
So, diba? So, mga gusto mag food trip muna, pwede, pwede.
Meron pala yun dito.
And itong kanila yung perya-perya. So, ayan. So, mahilig magbaril-baril dyan.
Mahirap laro ito mga kawad. Ayun.
Yun. Ito yung hindi mawala-wala rin sa ano, peryahan.
Ito naman is yung hagis piso.
Hagis piso. Diba?
So, ang pinakasikat sa peryahan, syempre.
And yung isa na yun, yung parang bingo din. So, ayan. And dito may pa mini octopus. So, ayan. So, mga natatakot doon. Pero makakatakot din ito. Mabilis din siya eh.
Ito yung babatuhin mo.
Ito naman, para sa mga gusto maglabas ng galit.
Ito pala.
Ayun oh. Diba?
So, para siyang bowling. Yung nilaro nila, ano? Sino ba yung vlogger na naglaro niya? Yun o, isa na lang oh. Bangis din oh. Yun. Pero tag-iisa na lang.
Wow, nice.
Letter I ang bola, 30, letter I, 30.
Wow.
So, ayan, para sure ball na tamaan nyo, dyan nyo i-pwesto yung mga girlfriend nyo o asawa nyo, ibinato siya.
Aguinaldo bola bilang pangalawa, letter G, 46.
Grabe naman si ate.
Sa G ang bola, 46, bola, 46.
Galing, ano? Ang galing yung jowa niya pinuwesto na dun, sabay binato, ano? Nilabas yung buong galit.
6.
Ay, si ate, yung thug life. Ano siya?
So, ayan, ito yung kanilang pellet gun.
Letter I, bilang bola, 21.
So, mga gustong bumaril-baril dyan. So, ito, tamang libang lang. So, ayan mga kauod, dito lang yan sa Marikina Riverbank sa mga gustong pumunta. So, that's it muna mga kauod. Happy viewing. Thank you. Bye-bye.